Maging infected sa H I V sa inyong pagtatrabaho sa labas, no? Huwag kayong mag-atubili, no, na puntahan ng ating mga embahada at mga konsulada dahil sila ay handang tumugon na, no, sa ating issue na ito. At ginagarantiya namin na confidential ito, walang makakaalam kung hindi nyo, kung walang pahintulot.
Hindi natin matutulungan yung kapwa nating Filipino pag hindi alam ng embassy o ng konsulado. Unfortunately, yung mga nahuli siguro ng gano'n, nahihiya din na magsumbong sa atin. Kaya nagpapadeport na lang, no? But uh, kung malaman natin, we will make representations. Ang ating embahada, ang ating konsulado ay makikipag-usap sa immigration authorities na itong taong ito, mayroon namang ibang karapatan na hindi dapat ma-deport kaagad, no? The embassy, our missions, our consulates help whoever comes to, to ask for assistance, no?
We actually represent the Philippines as a government. Huwag kayong mag-aatubili na humingi ng tulong sa amin because kami po ay handang tumulong sa inyo.
Meron tayong sistema ng uh, privacy of communication between our officer and our office here on how to handle discreetly yung mga ganitong kaso so that we can preserve the identity of the worker.
Tandaan mga kaibigan, sa panahon ng kagipitan, lalo na't nasa ibang bansa, sino pa bang magtutulungan kundi tayo-tayong mga Pilipino? Kung kayo'y nahihiya, natatakot, o hindi sigurado na kayo ay may karamdaman, lumapit kayo sa mga kinauukulan.
Ang mensahe ko sa mga O F W, mababae man o lalaki, pag uwi ninyo, kung kayo man ay nakipagtalik sa hindi niyo asawa, na hindi kayo nag-practice sa safe sex, magpa-voluntary counseling testing kayo para malaman ninyo kung kayo H I V positive or not bago kayo makipagtalik sa asawa ninyo.
Alamin din natin kung paano natin protektahan ang ating sarili. At alamin natin kung paano gumamit ng kondom.
Lahat ng mga umuwi, babae man siya o lalaki, bago sumiping sa asawa, magamit ang proteksyon.
Isa puso at isa isip nila yung mga pinag-aralan nila sa P D O S, health issues sa usaping H I V and AIDS.
Sana naman may napulot tayong mga aral sa pinagdaanan nila Ka Roger, Noel, Lelet, at Elvira. Ngunit tandaan din na para sa mga kababayan nating tulad nila na may H I V AIDS, hindi pa dito nagtatapos ang kanilang mga kwento. May kanya-kanya pa rin silang silbi at misyon sa buhay. Isa na nga dyan, ang tulungan kayong lahat na makauwi ng ligtas.
Mabuhay! Ay, ang sarap talagang umuwi! Oh, nandiyan pa pala kayo. Tingnan nyo nga naman, kakadating ko lang ulit galing sa Hong Kong. Teka, may natutunan ba naman kayo? Kasi kung wala, ipapariwind ko ito ulit para mapanood nyo. At kung gusto nyong tuloy-tuloy ang inyong pagtatrabaho at makalabas kayo ng paulit-ulit ng bansa, pwedeng-pwede naman yan eh. Basta aalagaan nyo lang lagi ang inyong kalusugan. Eh, tingnan nyo ako. Eh, di ba ang lusog ko? Kaya ang dami kong pasalubong para sa pamilya ko. Miss na miss ko na nga sila. Si Nanay, si Tatay, si Jonalyn, si Junior, at si Kuya Pen, ang aking porter. Kuya Pen, kamusta ka na? O pakisunod na lang yung mga kahon, ha?
Buti. Okay.
Pero tatandaan ninyo, walang pinakamagandang pasalubong kundi ang makauwi kayo ng buo. Dahil wala naman silang hinihintay, kundi kayo. Oh, sweetheart!
Sige ho, magpapaalam na rin ako. Pero kung sakasakaling kailangan nyo pa ng karagdagang impormasyon, may ilalabas kaming mga numero. Kunin ninyo ang mga numerong ito at huwag kayong mag-aatubiling tumawag. Handang-handang tumulong ang ating mga kababayan, lalo na sa mga kagaya ninyong mga bayani. Good luck ho sa inyong lahat at happy trip!
Buuin ang inyong mga pangarap!
Umuwi ng ligtas!
Tandaan, laban natin to!
Laban natin to!